Walang nakakaalam kung ano ang aking gagawin. Ito ang matapang at makahulugang pahayag ni President Donald Trump sa gitna ng tumitinding labanan sa pagitan ng Israel at Iran. Ang kanyang pahayag ay tila babala hindi lamang sa Iran kundi sa buong mundo na patuloy ang pagkilos ng Amerika sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nag-ugat ang tensyon matapos magpakawala ang Iran ng hindi bababa sa 30 ballistic missiles na tumama sa katimugang bahagi ng Israel. Sa nasabing pag-atake, isa sa mga pinakaapektadong lugar ay ang Soroka Medical Center, isang ospital na pangunahing nagsisilbi sa mga sibilyan. Ayon sa ulat, maraming nasugatan at ilang gusali ng ospital ang napinsala. Kasama sa tinamaan ang lumang gusali ng ospital na kahit papaano ay naging hadlang sa mas malawakang pinsala. Agad namang rumesponde ang mga autoridad at inilikas ang mga pasyente sa mas ligtas na pasilidad. Dahil dito, umapaw ang galit ng pamahalaang Israeli. Naglabas ng pahayag sina Prime Minister Benjamin Netanyahu at Defense Minister Israel Katz, kung saan sinabi nila, "Khamenei cannot continue to exist." Isang malinaw na babala laban sa kataas-taasang leader ng Iran, si Ayatollah Ali Khamenei. Si Khamenei na ngayoy nasa edad na 86 ay kinikilala bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang leader sa Gitnang Silangan. Ngunit sa ngayon, ayon sa Israel, ito na ang pinakadelikadong yugto ng kanyang pamumuno. Ayon sa kanila, ito na ang simula ng pagbagsak ng kanyang rehimen. Bago tayo magpatuloy, hinihikayat ko po kayo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong usapin. Malaking tulong po ang inyong suporta. Sa pagpapatuloy ng kaganapan, ang video na inyong napapanood ay aktwal na kuha ng isinagawang pag-atake ng Israeli Air Force sa isang mahalagang pasilidad ng Iran, ang Arak Heavy Water Reactor, isang lugar na pinaghihinalaang bahagi ng kanilang nuclear weapons program. Ayon sa Israel Defense Forces, IDF, bago pa man nila isagawa ang atake, ay nagbigay sila ng abiso para lumikas ang mga tao malapit sa lugar. Inamin nila na ito'y bahagi ng kanilang preemptive strike upang pigilan ang anumang banta sa kanilang bansa. Tiniyak ng Israel na walang tagas ang radiation mula sa nasabing lugar. Ayon sa The Times of Israel, bagamat matindi ang pinsala sa reactor, walang naitalang major civilian casualties dahil na rin sa maagap na paglikas. Ngunit para sa Iran, ito ay isang deklarasyon ng digmaan. Ayon sa kanila, ang reactor na iyon ay bahagi lamang ng kanilang energy development project at hindi armas.
Dahil dito, agad na gumanti ang Iran. Ilang oras matapos ang pag-atake, muling nagpalipad ng 30 ballistic missiles ang Iran at tinarget ang southern Israel. Isa sa mga tumama ay sa mismong ospital, isang hakbang na kinondena ng maraming bansa. Maraming nasugatan, kabilang ang ilang mga doktor at mga pasyente. Ngunit ayon sa direktor ng ospital, kung hindi agad isinagawa ang evacuation, mas marami pa ang nasawi. Ito ang naging mitya ng mas matinding galit mula sa pamahalaang Israeli. Sa isang pahayag, ay sinabi ni Netanyahu at Defense Minister Katz na "This is war," at binigyang diin na si Khamenei ay may personal na pananagutan sa mga nasawi. Tinawag nila ang insidente bilang isang malinaw na war crime. Mariin nilang itinanggi ang pahayag ng Iran na ginawang military base ang ospital. Ayon sa Israel, wala ni isang sundalo doon at malayo sa kahit anong military facility. Tinawag pa ng Israel si Ayatollah Khamenei na isang duwag at mapanlinlang na diktador. Ayon sa kanila, sa halip na humarap, si Khamenei ay nagtatago sa isang matatag na bunker sa timog ng Tehran. Gumagamit umano ang Israel ng satellite surveillance para matunton ang kanyang kinaroroonan. Ayon sa kanilang military intelligence, hindi na raw ito makaalis sa kanyang pinagkukutaan dahil paligiran na ng puwersa ng Israel. Samantala, hindi lang ang kinaroroonan ni Khamenei ang tinututukan ngayon. Target din ng Israel ang iba't ibang nuclear research facilities sa buong Iran. Ayon sa kanilang tagapagsalita, ang layunin ay tuluyang mapigilan ang Iran sa paggawa ng anumang uri ng sandatang nuklear. Naniniwala ang Israel na ang tunay na layunin ng Iran ay hindi simpleng depensa kundi ang tuluyang pagbura sa mga Hudyo. Kaya naman ayon sa kanila, wala silang ibang option kundi wasakin ang mga pasilidad na ito. Dagdag pa ng ulat, ang Iran ay umano'y nagbibigay ng milyon-milyong dolyar sa mga militanteng grupo gaya ng Hamas, Hezbollah at Houthi rebels upang atakihin ang Israel. Itinuturing ito ng Israel bilang direktang banta sa kanilang pag-iral bilang isang bansa. Kaya ayon sa kanila, kailangan nilang maging agresibo upang manatiling ligtas at buhay ang kanilang mga mamamayan. Ngayon, marami ang nagtatanong, nasaan na ang Hamas at Hezbollah? Dati lantad ang suporta nila sa Iran, ngunit sa kasalukuyan ay tila nananahimik. Ayon sa ilang ulat, ang Hezbollah ay nagsabi na sila ay hindi neutral sa sigalot. Ibig sabihin, posibleng sumuporta sila sa Iran kapag lumala pa ang sitwasyon. Ngunit sa ngayon, hindi pa sila umaatake. Ayon sa ilang eksperto, posibleng nag-aabang pa sila ng utos mula sa Iran.
Wasak na wasak na raw ngayon ang ilang base militar ng Iran, pati ang ilang nuclear development center sa Tehran. Si Khamenei ay pinaniniwalaang hirap na hirap sa kanyang sitwasyon, lalo't hindi niya makuha ang direktang suporta mula sa kanyang mga kaalyado. Kung ating babalikan, matagal nang tutol si Donald Trump sa pagkakaroon ng Iran ng nuclear weapons. Mula pa noong una niyang termino, ipinataw na niya ang matinding economic sanctions upang mapabagsak ang kakayahan ng Iran sa larangan ng armas. Ngayon na muli siyang nakaupo bilang Pangulo ng Amerika, mas lalong pinatindi ang kanyang paninindigan. Ayon kay Trump, hindi siya papayag na kahit isang porsyentong posibilidad ay magkaroon ng Iran ng nuclear weapon. Kung hindi ito makukuha sa diplomasya, siya mismo ang magsusulong ng opensiba. Ngunit bago pa man siya makakilos, inunahan na siya ng Israel. Ngayon, laman na naman ng balita si President Trump. Maraming nagsasabing magdedesisyon na siya sa loob ng 2 linggo kung sasali ang Amerika sa giyera. Ayon sa Associated Press, ito ang sinabi niya, "Trump says he'll decide whether the U.S. will directly attack Iran within 2 weeks." Kapag sumali ang Amerika sa labanan, tiyak na mas lalawak ang kaguluhan. Pero hindi pa riyan nagtatapos. Matagal nang nagbanta ang Russia at China na kapag inatake ng US ang Iran, magkakaroon ito ng malalaking epekto. Ayon kay Russian President Vladimir Putin, there will be consequences. Ano nga ba daw ang ibig sabihin nito? Maaaring pagpapadala ng armas, tropa, o direktang pakikialam sa digmaan. Hindi natin alam. Pero ang malinaw, kung magkatotoo ito, magiging global conflict na ang sigalot sa Gitnang Silangan. Ang Iran ay kaalyado ng Russia, China, North Korea at Pakistan. Sa kabilang banda, ang Estados Unidos naman ay kaalyado ng Israel, ilang bansa sa Europa at mga piling Arab countries. Ngunit ang mga bansa tulad ng Syria, Jordan at Iraq ay nananatiling tahimik, posibleng nagpapasya pa kung saan papanig. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling mahalaga ang panalangin. Kahit nasasaad na sa Biblia na darating ang panahon ng kaguluhan at digmaan, tungkulin pa rin natin na manalangin para sa kapayapaan. Sa mga kababayan nating OFW sa Israel, Jordan, at mga karatig bansa, sana po ay nasa ligtas kayong kalagayan. Araw-araw ay may ulat ng lumilipad na missiles at airstrikes, kaya't inaanyayahan po namin kayong makipag-ugnayan sa ating embahada. Ipagdasal po natin ang inyong kaligtasan. Hanggang dito na lamang po ang video. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y pagpalain kayo ng Maykapal. Paalam at ingat po tayong lahat.